Ayan mga guys, um, Philip Jacob versus John John Michael. Ah, ang lupit ng mga pa, halos may mga John ah.
Huwag mo ya, may ano pa. Doon, doon. Wait ya.
Ayan. Si Ja- si Philip Jacob yung matangkad. Si John P ah, John Michael, ito naman yung ano medyo maliit sa kanya. Ayan mga guys. Ayan, bakbakan ng B G C to mga guys. Ayan, bakbakan ng B G C. Gitna, gitna, gitna.
Yan, baba shot. Lalabas mo na ah. <laughs> Tuwa dito puti ko la. Gagawin, lalabas mo yung body shot ah. Kanina wala.
Lagyan mo laman.
<laughs> Tamang abang lang ah.
Yan, gandang bakbakan to mga lods. Kasama ko to sa ano sa twenty-eight sa Imus Cavite.
Sino? Yan, yan.
Yung matangkad. Yan, pag na pag di nyo nakita si Pitbull, nandito lang sa B G C. Ayan. Yan. Siyempre, yung malakasan naming coach, nasa gilid-gilid lang.
May, kung may, kung may mouthpiece ako, eh, kahit tatlo, apat ata kaya ko ata.
Bakit lima eh? Malakas, malak ikaw lang malakas dito.
Ha?
Ikaw lang yung malakas.
Putang ina mo!
Kami ang malakas!
Ah, ano? Binubog mo nga lang ako eh. Halika!
forty! thirty, thirty! thirty seconds! one, two, one, two, one, two.
Yun! Nice! Sige, upper, body! Nice, body!
Lumalabo yung kamera ko, buisit.
Body! Yan! Body!
Time, time! Round two!
Ayan, dito na ako, dito na ako.
Tamang distansya lang, boy. Hindi ka makakalapit dyan. Oh, sabi mo, body shot, body shot. Body shot. One, two. One, two. One, two, one, two.
Sayang yung kasama mo, di pumunta dito. Di tuloy siya nakatikim dito ng sparring. Body, Jacob!
Body mo. Labas ka, labas.
Up, up, up.
Ito baba. Tatlo baba, taas. Tapos one two. Pasukin mo dong.
Sisiw lang kanya eh.
Matangkad eh. Ikaw yung pasok.
Yeah. Time. Eh.
Pasukin mo.
Up. Oh, nakakatama ka na. Oh, puta na, puro body shot, susunod ah.
Ups, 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 ups. Pasok ka kasi lugi ka sa distansya.
Galing ah.
Body mo.
Body, body, boy. Body mo, body.
Jab, Philip. Jab. Tapos ilalim. Gamit ka ng jab. Uy, sipa.